Mayong hapon sa tanan. Mayong hapon, mga kapartido sa PDP Laban. Naaalala ko pa nung 2014, noong tayo'y humikayat kay Mayor Duterte na tumakbo bilang presidente. Pangalawang grupo tayo, kasunod ni Namar Masanggid, na mga barangay kaptay ng Davao, tayo na tagalabas, pumunta, taga-PDP, pumunta ng Dabao at hinikayat ang mayor ng Dabao na tumakbo. Bakit? Dahil po sa matagal na panahon, wala pa pong presidente ang Mindanao. Wala. Bakit walang presidente ang Mindanao? Dahil watak-watak ang Mindanao nung mga panahong yun. Susunod sa Team Duterte, kayo po ang magpapanalo sa amin mga party workers, mga campaigners, mga volunteers nung simula pa ng 2014 hanggang ngayon. Kami po'y sasandal sa inyo. PDP Laban, Team Duterte, Congressman Marcoleta, Attorney Vic Rodriguez, Pastor Apollo Tibuloy. Natutuwa ko nandito kaibigan ko, Attorney Vic. Welcome, Attorney Vic. Welcome sa PDP Laban. Matagal na naming inaantay ang pagdating mo. Negros Occidental, Negros Oriental. Matagal na pong walang senador ang Negros. 1963 pa nung nagkaroon ng senador ang Negros Occidental si Oscar Ledesma. 1963. Ngayon kailangan natin mag-unite. Negros Tulungan niyo po ang PDP laban senators at ang adopted senators namin. Negros Oriental, Senator Teves pa po, 1972, ang tagal-tagal na po. Wala tayong senador. Tulungan po, Negros Oriental, ang PDP laban magkaroon ng senador na taga Negros. At mga kasama ko sa PDP laban at mga adopted Team Duterte namin. Visayas, nandito ang gobernador ng Cebu. Palakpakan natin si Pambari 4. Lalaban siya sa higante, pero sa mata namin, siya ang higante kasi siya ang nagstay kay Presidente Duterte. Hindi iniwan si Presidente Duterte. Palakpakan natin si Pambari 4. Mayor Mike Rama, ang kampiyon natin sa Visayas. Mayor Mike. Mayor Mike, salamat hindi ka nagbitiw. Sabi mo kahit dalawa na lang kayo ni President Duterte, nandito ka pa rin sa PDP Laban. Ilaban po natin ang ating mga senador sa Cebu City. Mindanao, nagkaroon na po kayo ng presidente. First Mindanaoan president. Pinagtatawanan po ako dati sa Western Visayas dahil ang dala kong presidente ang inyong mayor Duterte. Humihingi po kami ng tulong ngayon, Mindanao, bigyan nyo kami ng isang senador sa Visayas. Pwede ba 'yon? Pwede ba 'yon, Mindanao? Luzon! Mga kaibigan namin sa Luzon kailangan po nating mag-unite. Tulungan nyo po ang Mindanao at Visayas. Kailangan po ng bagong panggobyerno, hindi po yung trapo, hindi po yung utak ayuda. Baguhin natin ang sistema ng gobyerno ngayong Mayo 2025. Luzon, makikisama ba kayo sa Mindanao at Visayas? Luzon, lalaban ba tayo? Mga kapatid kong Muslim, tulungan niyo po kami, magkaisa po kayo. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Tulungan niyo po ang PDP Laban at ang Team Duterte. Mindanao, huwag niyong pabayaan si Senator Bato. Luzon at Visayas, Senator Bato de la Rosa. Pilipinas, huwag niyo pong pabayaan si Senator Bongo, Mr. Malasakit. Ang aking pong katuwang na mga abogado, Attorney Jimmy Bondok, magiging partner ko yan sa Senado. Matapang si Jimmy, pero gusto niyang tawaging lover. Attorney Raul Lambino ng Luzon, kailangan po nating tulungan. Bigyan po natin ng boses at ang aming kuya, Kuya Ipe, Philip Salvador, huwag po nating pabayaan. Pag nagkaisa ang PDP Laban at Team Duterte, alam ko may kanya-kanya tayong paborito. Pero pag hindi tayo magkaisa, mai po si VP Sara. Gusto niyo ba na ma impeach si VP Sara? Gusto niyo bang matanggal si VP Sara? Gusto nyo bang hihina ang PDP sa 2028? Gusto nyo bang labanan ang Grimeng Marcos sa 2028? Ipanalo nyo ang mga senador namin, natin, this 2025. Magkaisa tayo. May kanya-kanya tayong paborito. Pero anong magagawa ng mag-iisang Senator Bongo? Anong magagawa ng isang Senator Bongo kasama pa si Senator Bato? idagdagan pa natin ng Senator Marcoleta. Ano magagawa nilang tatlo? Kailangan po nila ng Pastor Kibuloy. Yung pangako ko kay, Pastor, kaibigan po ako ni Pastor. Anong magagawa namin kung wala si Attorney Vic Rodriguez? Maisog! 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 Ang PDP ay maisog! Isama niyo po yung mga abogado namin, Attorney Jimmy Bondoc, Attorney Raul Lambino, Philip Salvador. Pag sama-sama kaming lahat, hindi sila makakakuha ng two-thirds vote. Walang impeachment magangyayari. Kahit isang daan pa na impeachment complaint yung gagawin ng House of Representatives, Walang impeachment na mangyayari. VP Sara, kakampinyo kami. Walang mangyayari sa'yo. Ipapanalo ng PDP at ng Team Duterte ang lahat ng senador. Yeah. Congressman Alvarez, Mindanao, kayo na po bahala. O, kahit sa labas ng Davao Region, tulungan niyo po kami. Ano ang programa ni Atty. Hinlo? Hindi lang po pwede batikos ng batikos o atake sa rehimeng Marcos ang dapat nating gawin. Dapat po ang ating mga senador may programa kasi hindi po ako pinabili ng suka. Hindi po. Abogado ako. Yung sa kabila, abogado ba sila? Yung sa kabila, naging undersecretary ba sila ng DILG? Naging commissioner ba sila ng Presidential Anti-Graph Commission? Naging director ba sila ng Land Bank? Yung pinagdaanan ni Atty. Hinlo, Politika, DILG, Ekonomiya, Land Bank, Anti-Corruption, PACC. Ang programa nakin, una, labanan ang korupsyon. Dapat po amyendahan ang Data Privacy Act at Bank Secrecy Law para bigyan ng karapatan at kapangyarihan ng ombudsman na mag-imbestiga ng mga ari-arian at bank accounts ng public official na iniimbestigahan ng ombudsman. Pangalawa, laban kontra kahirapan. Paano po yon? Gusto nyo ba ayuda lang ng ayuda? Gusto nyo ba ang Pilipino lilinya, linya at hihingi ng abuloy galing sa mga congressman. Pag ayaw nyo sa kanila, ipaglaban nyo kami kasi may programa kami. Aking po, ilalabi sa aking kasamahan, nagagawa ng mga batas to amend the procurement law to favor Philippine-made products. The Philippines needs to industrialize. We need to make our own weapons. We need to make our own machines. We need to protect our technology. Tulungan natin ang ating mga scientists, inventors, engineers. We need to industrials. Dito dapat ang factories para maraming trabaho sa manggagawang Pilipino. Trabaho o ayuda? Trabaho, trabaho o ayuda? Trabaho. Second, sa agrikultura, dapat magkaroon tayo ng state-managed farming, state-managed fishing hindi kaya ng land reform. Failure ang land reform. Dahil yung binibigay na isang ektarya, binibenta ulit nila sa mayayaman at subdivision developer. Ano yung kasunod? Ano yung dapat gawin? We have to create jobs. Tayo sa gobyerno, we need to create jobs sa lahat ng mga lupain na katiwangwang, hindi nagagamit. Dapat po maglagay ng agribusiness ang gobyerno. Hindi lang sa pagtatanim, kundi warehouse factories rice mill transport hub distribution center trabahya trabahante na pilipino ang kailangan trabaho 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 hindi po ayuda ang solusyon pero yung manggagawa na kukunin natin hindi po kailangan ng civil service examination dahil farmer naman 'yan eh hindi naman 'yan opisina state managed fishing, ganun rin na konsepto. Instead na bigyan mo ng isang bangka, bigyan natin ng trabaho ang mga mangingisda. Pinakamahirap na sektor ang mangingisda. Bigyan natin ng sweldo, 1530, malalaking barko para sa gobyerno, mag-fishing sila. Ang panghuli na programa ni Atty. Hinlo, educational reform. We have to introduce the subject from grade 1 to college. Philippine Patriotism and Ethics Studies. Pagmamahal sa bayan, pagmamahal sa kapatao, tao. Different topics. Love of family, love of community, human rights, what's the Philippine political structure, national territorial defense, grade 7. A study of prison life para matakot ang kabataan gumawa ng masama. College We introduce what is the economic plan of the country for the next 10 years as designed by the NEDA. Second year, financial literacy. How to start a small business. How to file a, a business permit. Third year, the dangers of corruption. Last year, fourth year, what is taxation, custom duty. What is estate tax. And lastly, how to file an income tax return. Yeah. Pilipinas. Ang dala po ng Senador ng Visayas, programa para mabigyan ng permanenteng solusyon ang korupsyon, ang problema sa kahirapan, at para damlag ang, Pil ang Pilipinas. We need a future. We need to introduce good values to our youth. Mabuhay po ang Pilipinas. Mabuhay po ang PDP Laban. Mabuhay po ang Team Duterte. Salamat po.